Yo, nainom nga tayo kagabi dahil kahit papaano konting bonding na rin dahil chat-chat medyo mga pagod na rin yung mga nandiyan dyan kasi nga uh, galing din kami buong maghapon kami nagbantay doon sa nagsusukat ng bahay doon sa kabila. At syempre birthday din ng kapatid namin na si Gloria, no, si Oan. At yan nga, syempre wala masyadong handa dahil nga naging busy rin. At ngayon kinaumagahan naghain na tayo at syempre hindi natin sinasayang yung mga pagkakataon. Pagkatapos namin magkain na, nagpunta kami sa kuha na ng lupa. Ayan, yung mga panambak kasi kailangan ng tambakan yung bahay na ginagawa kay Tito Haji para kahit papano maploringa na at para mapabilis din yung paggawa. At syempre, eh, matapos-tapos na at malipatan na rin nila Tito Haji para kahit papano eh, makapagpahinga-pahinga na nga rin. At yan, kasama namin si Sherwin tsaka si Tito Pasig. Isang mabilis ang biyahe lang yan, nakadalawang biyahe lang kami. At ngayon nga, nagkaroon pa ng konting problema yung, yung truck ko. Um, para nagloloko yung starter niya. Kaya ang gagawin ko bukas sa umaga, may hakot pa man din ako. Eh, syempre, pa-check muna natin yung starter natin. Tsaka yan, nagpo-trip muna ako ng Alatres dahil nung mga bata ko, paborito ko rin yan. Diyan din ako tumatambay ng mga bata ako sa Alatres. Gumagawa-gawa pa kami ng bahay-bahayan dyan sa taas ng puno na Alatres. Nung kami mga bata pa sa gawin sa lugar nila Inang. At saka syempre, isang mabilisang uh, video lang to, wala masyadong ganap dahil nga hindi tayo nakapag-stay doon. Basta nagkakot-takot lang kami ganyan dahil nga uh, kailangan ng punuin yung kailangan tambakan. At dapat kahapon kami maghakot, medyo maganda-ganda pa nung hapon, hindi ganun kainit. Pero yun nga, mga hindi pwede yung mga dapat kasama natin, kasama natin sila Joshua. Eh yun nga nangyari. Ang mangyari na lang, eh ngayon namin ginawa. Ngayon na lang napagkasunduan ako maghakot at kulang pa rin sa tao. Yun o, bago maikabit sa ano na makinabang, syempre nakita na natin Kapitan Mike Katindig. At yun, medyo sumasakit-sakit na rin yung mga katawan natin dahil hindi naman talaga tayo sanay sa mga ganyan trabaho. Eh, pero kahit papaano nga, na-experience natin, eh, malaking bagay na nga din yun. At ito syempre, nandiyan na kami, magbababa na kami ng mga uh, nahakot namin. At ito medyo nakakita nyo yung, yung sikat ng araw, napakagalit na galit, napakatindi. At saka syempre nandiyan sila Mami, sila Tito Ate, si Oan, at saka si Tito Hector din na, na nakakwentuhan namin dyan kanina.
Hindi nakakaire. Pasay. Ano na? Oh. Sino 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 rito? Ha? Ay ba, ano ba nangyari? Hindi ako inintindi ng mga tao. Dami mong anak eh. Tayo baho mo na kayo. Oo.
At yun, nakatambayan niya nila Tito Haji si Tito Hector. Ayan ang mga astig at saka mga matitipot, napakagandang lalaki nung araw dyan. Pero gano'n niya talagang may panahon-panahon para sa lahat ng bagay. At yan niya, pero parang mga lahi-lahi ng stroke. Dahil si Tito Haji na may stroke, pero ngayon pasalamat din siya sa Aina, eh talagang nakakalakad na siya ng maayos at nakakapagsalita na. At yun, ini-encourage namin si Tito Hector na sumama rin doon para kahit papano eh matry niya baka sakaling makatulong din sa kanya ng kagaya na kay Tito Haji.